Hello and happy Friday, beautiful people! Wala tayong trabaho ngayon at dahil tayo ay sinipag at gusto nating pagbigyan ang kahilingan ng ating volleyball player, magluluto tayo ng pulled pork. At dahil isa tayong pangbansang bargain at wais na misis, nag-ikot-ikot tayo sa tindahan at nakabili tayo ng pork butt bone-in roast um, pork cut sa Giant. Ito guys ay nakuha natin on sale. Ang presyo nito ay ang presyo nito guys originally ay fourteen eighty-seven. Tapos nag-markdown siya ng twelve seventy-four. And then nabili natin to guys nung October eight. So ngayon guys ay October eleven na. Nilagay ko lang to sa freezer at dinefrost dahil di ko pa naman ito lulutuin. Pero ngayon guys, dahil wala naman tayong work, ay magluluto tayo ng pulled pork. So nabili natin ito guys sa halagang nine sixty-six. So from almost fifteen dollars, nakuha natin siya ng nine sixty-six, which is malaking tipid na naman. So si ate ngayon guys ay merong last volleyball game of the season. Ngayon ang tapos ng kanilang school volleyball. Um, sila ay magta-travel mamayang alas dose sa Unionville, P A, which is I think two hours away sa ating lugar. Hindi tayo manonood guys dahil malayo ang travel. Pero yan ay naka-live broadcast. Broadcast. So mapapanood pa natin yan mamaya. Kami ni Daddy guys, mamaya mag, magre-relax lang tayo dito sa couch. Ipo-project natin ang ating cellphone sa ating T V para makita natin ng bonggang-bongga ang last game ng ating Cumberland Valley Girls Volleyball. Anyway, eto na guys, um, na-defrost ko na yan. As you can see, magandang maganda pa rin ang cut ng ating pork. Gagawa tayo ng pulled pork gamit ang ating sariling recipe para sa ating barbecue dahil gustong-gusto ng mga bagets yan. Bago ang lahat, huhugasan muna natin ito at ipapat dry. Tapos, gagamit tayo ng ating paboritong kitchen gadget na Instapot. Dahil wala tayong ano guys, slow cooker. Nasira na yung aking slow cooker. And because ang ating Instapot ay maraming function, yan lang muna ang ating gagamitin para lutuin ang ating pulled pork. Kaya hugasan na natin to at patuyuin. Okay guys, gawa muna tayo ng ating pork rub gamit ang paprika. So kuha lang tayo ng mga one half tablespoon na paprika. Ito na guys. Kita nyo ba yan? And then kuha rin tayo ng so, um, pepper. So para sa ating rub, gumamit tayo ng paprika. Meron din tayong ground, um, black pepper. And then lagyan din natin ng <coughs> Excuse me. Grabe yung ano guys, paminta. Talaga nakakabahing. Gagamit ako guys ng salt. Ang ginagamit natin ay fifty percent less sodium para naman tayo ay hindi masyadong magkaroon ng water retention. Siyempre, nag-iingat tayo guys sa ating katawan dahil tayo nga ay nagkakaedad na. So, I think ganyan lang. So, hindi, ka, hindi talaga ako nagme-measure guys. Ito ay naka-eyeball lang. So, ito ang ating rub. Itabi na muna natin yan. And then, gawa naman tayo ng ating barbecue sauce. So, ang aking barbecue sauce ay napakasimple lang. Ito guys yung aking sariling timpla. Hindi na tayo um, titingin sa YouTube University. Gamit lang ang ating barbecue sauce. So, lagay na natin yan dyan. Mga, yan, mga one cup yan guys. Or half a cup. Kasi yung ating pork naman guys ay maliit lang. Lagyan din natin ng konting lemon juice. Ayan. Hindi ito guys alak ha. Ito ay lemon juice. Dahil ito ang nakasanayan ng aking mga anak, kaya ito ang ating gagamitin. And then, ang aking secret ingredients guys, gumagamit ako ng cinnamon. So, lagyan natin ng cinnamon. Generous amount, kasi talagang napakasarap nito guys. And then, lalagyan din natin ng konting brown sugar. Tingnan nyo guys ang aking brown sugar. As in, naging ano na siya. Naging, nag-harden na. So, konti lang. Yan. Tunawin lang natin yan ng mabilis. And then, i-prepare na natin ang ating pork. Okay guys, hugasan na natin ang ating pork. So, gagawin na natin tong buong slab kasi guys, paborito nga to ng ating mga anak. So, pwede itong ipalaman or ulamin. Ayan, tingnan nyo, napakaganda pa guys. Pulang-pula pa ang ating isang malaking slab ng baboy. Teka lang guys, hindi pala nakikita. So, iurong natin ang ating camera. Struggle is real kapag wala tayong taga-video. Ayan guys. So, okay na. Okay guys, nahugasan na natin ang ating pork. Nilagay ko lang siya sa aking maliit na baking sheet. And then, ipat dry na natin para lagyan natin ang ating rub. Okay, ready na tayong mag-assemble or magluto. Make sure lang natin na tuyo ang ating karne para dumikit syempre yung rub. Ayan guys. Baliktarin natin.
Guys, hindi na ako nag-gloves ha, kasi kami lang naman ang kakain nito. No bashing, naglinis po tayo ng kamay. Paalala syempre kapag kayo ay gumagawa ng ano, pagkain or nagluluto. Lalo na kapag pangbenta, syempre guys, importante yung kalinisan. So malinis po ang ating kamay. Naghugas na tayo ng ating kamay. Tapos guys, eto na yung rub. So generously, ipahid lang natin yan sa ating pork. Yan. Baliktarin natin. Okay. Kabilang side naman. So, pag gumagawa ako ng ribs, guys, yung mga ano, baby back ribs or spare ribs or even yung chicken barbecue, ito yung talagang fini-flavor ko, yung ating barbecue flavor. Yan ay aking sariling imbento. So, okay na yan, guys. Meron din tayo ditong minced onion. Konti lang, ito ay natira pa nung tayo ay nagluto ng isang araw. Hindi ko naman ginamit lahat kasi napakalaki ng mga sibuyas dito. So, simple-simple lang, guys. Gamit ang ating Instapot, ilagay na natin ang ating onion sa ilalim. And then, ilagay na natin ang ating pork slab. Ayan. Ilagay na natin to. And then, ilagay na natin at ibuhos ang ating homemade barbecue sauce. So, konti lang kasi naman maliit lang yung ating pork. So, ibuhos na natin yan dyan, guys. Ayan. And then, isalang natin to sa ating Instapot gamit ang slow cooker function for eight hours. So, ito na guys ang ating pork. Minake sure ko lang na makover lahat ng mga parts ng ating um, pork. Ayan. So, ayan. Binaliktad-baliktad natin. And then, isalang na natin ito. Hugas lang tayo ng kamay, guys, para ma-turn on ko na ang aking Instapot. Okay, guys. Na-turn on ko na or na-switch na natin ang ating Instapot. Dito rin ako nagsasaing, guys, kasi ito ay multi-purpose. Pwede kang gumawa ng rice, um, porridge or lugaw. Pwede kang mag-steam, yogurt, pressure cooker, slow cooker. Pwede ka rin gumawa ng soup, kung ano-ano pa, guys. So, ito ang isa sa paborito nating kitchen gadget. Ipakita ko ng malapitan, guys. Ayan. So, ito ay regalo sa akin ng aking sister-in-law. So, ngayon ko lang gagamitin ang um, slow cooker function nito. So, ito ay nasa four hours. Ito ay lutuin natin for eight hours. And then, start. Sana yung start natin dito? I guess, ganun, guys. Halatang hindi natin ginagamit ito pag ano.
So, ayan. So, eight hours. Normal lang. Kasi usually, guys, ginagamit ko to for pressure cooker and rice. So, ayan. So, lutuin natin siya for eight hours para talagang malambot na lam-, malambot na malambot at tender fork ang ating pulled pork. At yan ay ating uulamin at ipapalaman sa tinapay. So, balikan ko kayo mamaya. Time check, it is nine ten ng umaga. So, mamaya guys, kapag ready na to, papakita ko sa inyo ang ating finished product. Hi guys, I'm back. Time check, six twenty-one ng hapon or ng gabi. Ito na ang ating pulled pork. Pakita ko sa inyo guys ang ating finished product. So, ayan na siya guys. After eight hours, ito na ang ating, sana masarap. Hindi natin alam kung masarap guys. So, yung ating homemade barbecue sauce. Ayan. Tanggalin ko lang to guys and then i-shred natin kung talaga bang masishred natin ang ating pork. Yikes. Need to... Alright. Moment of truth, guys. Okay guys, ito na ang ating pulled pork, barbecue pulled pork. Gamit tayo ng fork at ating i-shred. Tingnan natin kung okay ba siya. Ayan. Kita nyo ba yan, guys? So, I think pwede pa natin itong patagalan. Actually, pagkatapos ko tong mas slow cook, pinressure cooker ko pa kasi nung chinek ko ay medyo matigas pa. So, ito na ang ating ulam for tonight. May mga part guys na sobrang lambot. Meron din namang hindi.
Did you ano, not take a shower, Tin?
Guys, here is our... So guys, ang gagawin ko dito, dahil yung iba guys ay hindi pa ganun kat, ano, kalambot, pwede kong ibalik din to sa ating Instapot. Tapos i-pressure cooker pa natin or lutuin pa natin ng ilang minuto para talagang fork tender ang ating meat. Dito guys ay malambot na. Kita nyo ba yan? So eto na ang ating version ng pulled pork. Tinikman ko naman yung lasa guys. Masarap naman siya. Ayan.
Meron ako ditong barbecue sauce na kinuha sa ating Instapot. Lalagay natin yan on top para mas lasang-lasa natin yung pagiging barbecue ng ating karne. Okay. So, ito lang muna for now. And then, lagyan na natin ng barbecue sauce on top. Ito na guys. Napakabango at tiyak na napakasarap. Okay guys, tikman natin. So yummy. Kakain na kami ng dinner guys. Salin na natin ang ating pulled pork sa ating bowl. So si ate ay wala pa dito. Kakatapos lang ng kanilang away game. The travel will at least um, take two hours. So makakarating siguro sila dito guys mga eight thirty to nine P M na ng gabi. Ito na guys. Talaga namang... So malambot na siya pero parang mas gusto ko pa na medyo malambot. Kaya ibabalik ko pa to sa ating Instapot. Tapos ipe-pressure cooker natin ng another forty-five minutes. Para talagang yung lasog-lasog na yung ano, yung ating karne.
Ano kakainin natin?
No, we have this. I think this is good. Come on, Dad. Ito na, guys. Okay. And then lagyan natin ng sauce on top. Okay guys, yan lang muna for today's video. Happy Friday and happy weekend to all. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye!